Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. At sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Saludo po ako sa inyo. At sa mga ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. At paki-follow na rin po ang aking Hiwaga ng Pangasinan po. Sana po ay nasa mabuti po yung kalagayan sa araw-araw, wala sakit, at huwag po kayong bumitaw kung talagang nasa kagipitan po kayo, ay manalangin po lamang po kayo sa Diyos na makapangyarihan sa lahat para gabayan po kayo sa araw-araw. At huwag kayong mag-surrender sa inyong sarili. Ipagkakaloob na ipagkakaloob sa inyo ang minimithi niyo pong kahilingan sa Diyos na makapangyarihan sa lahat. Basta maghintay-hintay lamang po kayo. Ang pagkakaloob po niya, kung talagang humingi po kayo ng tulong sa kanya, ay hindi niya agad-agad po ibibigay, kundi susubukan ka niya kung talagang humihiling ka na taos puso sa inyo at nananampalataya sa kanya, at tiyak siguradong darating sa inyo ang mga kahilingan niyo po. Sana po ay i-share niyo po sa iba para may magamit po rin sila. Ang ipagkakaloob ko po sa inyo ay napaka-importante po ito sa lahat po. Pangalan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Pag inuusal mo po ito, kahit saan ka pumunta, kahit saan ka mang pumunta sa lupalop ng apat na sulok ng mundo, kahit nasa abroad ka, ay napakabisa po ito na aking ibabahagi po sa inyo. Pangalan ng Diyos Ama na tagapagligtas sa kapahamakan at kapanganiban po. Banggitin lamang po ito paulit-ulit sa isipan sa gitna ng kagipitan, kapanganiban, kapahamakan, sa tukso, pagsubok, trahedya, kalamidad, upang ikaw ay maligtas po. Kaya ibabahagi ko po sa inyo para may makuan ko po kayo. Ang kaparanan po ng mga orasyon po ay marami po. Kaya lang hindi po alam ang pamagat o kung gagamitin po. Kaya tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Ibabahagi ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman po. Ito po ay kung nasa kuan po kayo, halimbawa po nasa kagipitan po kayo, at sa gitna po kayo kagipitan, kapanganiban, kapahamakan, at sa tukso ng burawan po rin po, sa tukso, pagsubok, trahedya, kalamidad. Ang ibig po ng kalamidad po ay mga bagyo, ganyan po, bagyo, mga parating na hindi mo inaasahan po na bigla-bigla pong dumarating, ay Upang ikaw ay maligtas po. Basta i-memorize nyo po ito, isaulo po. Pangalan ni Jesucristo. Yahoo, Yeshua Hamasiya. Yeshua Hamasiya. Yeshua Hamasiya. Ang pangalan ng Amang makapangyarihan sa lahat. Pag nasa kagipitan po kayo sa lahat po ng panganiban, ay, kahit na pagbiyahe po, pwede pong gamitin po ito na aking babagi po. Usalin nyo lamang po paulit-ulit po at tiyak na maliligtas po kayo. At sa lahat po ng oras ng kapanganiban po. Narito po. Screenshot nyo lamang po. Ayan. Yeshua Hamasiya. Yeshua Hamasiya. Yeshua Hamasiya. Yan po. Dapat po ay maisaulo po ninyo ito. Madali lang po maisaulo po yan kasi ano po. At pakaingatan po, gamitin po lamang sa tamang pamamaraan po. At i-share nyo po sa iba para maalam nila po. Ayan po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay paki-follow, paki-subscribe po, paki-share po sa iba. Maraming salamat po. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Maraming salamat po.